Kamusta, mga kakuripot? Eto, diretsahan na. Shout out na naman sa mga agency. Ako po, agency na naman tayo. Na mga hindi naghuhulog ng mga benefits ng mga tao nyo. Anong petsa na? Anong buwan na? Ay, Diyos ko po. Maghulog na kayo. Kawawa naman yung mga tao nyo. Ano bang inaantay nyo? 2025? Di na tama yung ginagawa nyo. Masyado na kayong matigas. Ibigay nyo ang tama. Lumaban ng pareho. Uulitin ko, mga agency na hindi naghuhulog ng benefits ng mga tao nyo, maghulog na kayo. Parang awa nyo na yung mga tao nyo. <laughs> Ano yung pakaang-kaang na lang kayo? Setyembre na. Wala pa ring hulog yung mga benepisyo ng mga tao nyo. Anong klase kayo? Anong ginagawa nyo dyan sa opisina nyo? At sumasahod na lang kayo? Na hindi nyo naman lang maasikaso yung mga hulog ng mga tao nyo sa mga benepisyo nila. Lalong-lalo na yung SSS na yan. Diyos ko po. Walang hulog. Minsan delay ang sahod nila. Tapos kung makasta kayo sa mga tao nyo, parang napakalaking kasalanan ng mga tao nyo kung magsalita kayo, samantalang kayo naman yung may mga kasalanan sa hindi paghuhulog ng mga dapat na mahulugan. Ano ba yan? Diyan na lang kayo? Nagpapabondat na lang ng mga katawan nyo dyan na ewan. Mga bulok kayong agency kayo. Mas maigi pa siguro.
Kayong mga tao dyan sa office ng agency na yan, magsi-resign na lang kayo. Total, wala naman kayong pakinabang. Napapabayaan nyo ang responsibilidad nyo sa mga tao nyo. Resign!